Ang itim na butas sa Interstellar ay napakaagham na tumpak kaya inabot ng dalawampu't apat na libong oras para i-render ang sampung segundo lang ng animasyon para sa pelikula. Kung i-render mo ito sa laptop mo, aabutin ng walo taon. Alam ni Christopher Nolan habang ginagawa ang pelikula na gusto niyang ang itim na butas ay ayon sa totoong pisika. Nakipagtulungan siya kay Nobel Prize winner Kip Thorne para magamit ang tunay na equations ng relativity ni Einstein sa liwanag at materya sa eksena. Nanalo si Thorne ng Nobel Prize dalawang libo at labing pito dahil sa pagtuklas ng gravitational waves mula sa banggaan ng mga itim na butas. Kaya siya ang tamang tao para sa trabaho. Ang resulta ay pinakatumpak na paglalarawan ng accretion disk ng itim na butas at gravitational lensing na nagawa. Hindi lang para sa mga pelikula. Ito ang pinakamahusay na simulation ng itim na butas na nagawa kailanman. Period. Naglabas sila ng papel tungkol sa mga teknik na dinevelop nila para sa itim na butas. Simula noon, nakuha na natin ang tunay na larawan ng mga itim na butas. Ngunit medyo kakaiba ang hitsura nila. O heto ang totoong paliwanag ni Kip Thorne kung bakit.
Para sa akin, hindi naman sila magkamukha. Ililipat lang natin ang kamera mula ekwatorial na eroplano papuntang Hilagang Polo. Kapag ginawa mo yon at medyo nilabnaw mo ang mga bagay dahil hindi ganun kataas ang resolusyon ng Event Horizon Telescope, tingnan mo nga.